What's up, yo mga boss? Kumusta ang pagbuhay-buhay natin dyan? For today's video, dahil sa natulog lang ako maghapon ngayong araw na ito, dahil sa hindi ako nakapag-post ng video kahapon, ibabahagi ko sa inyo ang kaganapan dito sa food house kahapon at mga kaganapan sa labas. Kahapon nga ay araw ng Biyernes, ako na nga ang nagluto dito sa food house kahapon. Dahil nga sa half day lang yung klase, si Malin at Jason lang yung pinapasok ko. Pagkatapos ko nga mag-asikaso sa food house ay pumunta ulit ako sa Aguho para matulog at magpahinga. Alas 7:30 nga ng umaga ay dumating na ako ng Aguho. Ako naman nga ulit ang pinakamaagang dumating dito. Dahil nga sa ala 1 ng madaling araw ay gising na ako para mag-asikaso at magluto sa food house. Kaya pagkatapos kong mag-asikaso sa food house ay kailangan ko rin po magpahinga. Dito nga ako natutulog kasi presko po ang lugar dito. Maaliwalas at walang istorbo. Pagdating ko nga dito sa Aguho ay kinabit ko na kaagad yung hammock ko. Ako pa nga lang yung nag-iisang tao dito na dumating sa Aguho. Bandang alas 9 nga ako nakatulog. Nagbaon nga lang ako ng pansit at saka kanin. Bago nga ako natulog ay kinain ko muna yung pansit. Bandang alas 10 nga ay may paisa-isa nang dumarating. Gising nga ako kasi medyo maingay yung paligid. Pero natulog din ulit ako. Mga bandang alas 11 nga ay dumating na sila Marvin. Dito na nga rin sila kumain kaya nakisabay na akong kumain sa kanila. Shout out pala sa mga estudyanteng nakasama ko dito kahapon. Maraming salamat sa inyo. Kahit sa isang sandali ay ginawa niyo akong photographer at taga-video ng pagrampa niyo. Sabi ko nga sa kanila, isasabay ko ito sa vlog ko. Gustong gusto naman nga nila. Ito nga si Precious ay may potential maging Miss Gubat. Konting training lang ay magagawa niya na ng maayos. Mga bandang alas 4 nga ay umuwi muna ako ng food house para magpasahod. At pagsiuwian nga nila ay umalis din kaagad ako. Bumalik nga ako sa Aguho kasi inaantay ako nila Jade. Inabot nga kami ng alas 8 ng gabi sa Aguho. Nagyaya kasi si Jade na pumunta ng bar. Ito palang mga kasamahan namin ay mga kaklase ni Ken. May taga Barcelona, may taga Bacon at Prieto Diaz. Shout out pala sa inyo mga boss. Maraming salamat po sa pakikijamming kagabi. Kahit hindi ako nakapag-ambag sa inyo ay babawi na lang ako sa susunod. Medyo lasing na nga yung isang kasama namin dito. Itong Korean restaurant pala mga boss ay matatagpuan lang dito sa may Baligang. Katabi lang ito ng Hilltop Water Refilling Station. Shout out pala kay Jade, maraming salamat sa libre mo. Itong si Kent pala ay nalaglag yung cellphone kaya hindi na gumagana.
Pare, dyan daw ang konektor mo. Yan daw ang gamitan sa ako.
Ay, nakakataas lang yun.
Di po ito walang tsinelas tayo.
Ito talaga na hayop.
Shout out pala kay Makmak, maraming salamat sa pagtanggap sa amin dito kagabi.
Hello to my vlog. Hello.
Jade. Jade.
Uli sa 300.
Thank you po sa
Mainam nga at may nakasama kaming maganda ang boses. Nag-request nga sila ng kantang My Way. Mga alas 11 nga ng gabi ay umuwi na rin kami. Shout out pala kay Ronel Espeño, maraming salamat.